Hello po, magandang araw. Kayo po si Ma'am Prisha. Pero may delivery po ako eh. Paano kaya yun, ma'am? May delivery po kayo, pero wala po kayong ina-expect na kahit anong delivery?
Lazada po.
Lazada? <laughs> Package. Surprise! Hello, kabayan all over the world. My name is Andre and we are Send Love to Pinas. Today, pupunta po tayo sa Anilao, Lipa City, Batangas upang isurprise ang ating debutant na si Ma'am Prisha. Ayan, meron tayong dalang imported roses with eighteen thousand cash. Tapos meron tayong dalang two boxes of pizza, Jollibee Bucket, ang ating chocolates at cake para sa ating birthday celebrant. Ang nagpadala nito ay ang kanyang mother na si Ma'am Editha from Hong Kong. So tara, samahan niyo ako mag-spread ng good vibes. This is Send Love to Pinas. Tao po. Oh. Nandiyan po si Ma'am Prisha. Prisha Vicente po. Hello po, magandang araw. Kayo po si Ma'am Prisha. Ayan, meron po akong delivery sa inyo. May ina-expect po ba kayong delivery today? Wala po. Pero may delivery po ako eh. Paano kaya yun, ma'am? May delivery po kayo, pero wala po kayong ina-expect na kahit anong delivery?
Lazada po.
Lazada? <laughs> Marami po bang order sa online? At Lazada ang inaantay. Ano kang in-order mo sa Lazada?
Lipstick po.
<laughs> Ayan, so tara, samahan mo ako kasi meron akong dala-dala para sa'yo. Ayan, samahan mo ako sa sasakyan. Kasi ma'am, meron pong nagpadala sa inyo ng package. Package mo. Surprise! Ayan, balita ko ay birthday mo raw ngayon. Tama ba? May mga chocolates, may cake. Kanino kaya galing to?
Mama po.
Sa mama, baka may boyfriend. Sa ma- Ay, eto ba si mama?
Papa.
Yeah. Mama, ikaw ba nagpadala nito? Baka hindi sa'yo to galing. Baka may boyfriend na, ma'am.
Sure kang kay Mama? Talaga? Hindi, talagang si Mama po ang nagpadala niyan. Ayan, merong padala sa'yo si Mamang mga chocolates. May Jollibee bucket, box ng pizza, two boxes ng pizza at cake. Ayan, anong masasabi mo sa pasorpresang ito ni Mama?
Thank you. Yun lang po.
Ayan, na alam ko nahihiya ka. Ayan, ngayon ay eighteenth birthday mo. At alam ko bilang babae, ang eighteenth birthday ay isa sa pinaka-importanteng birthday. Tama po ba?
Yes.
Ayan, da- at dahil nga si Mama ngayon ay hindi personal na makakadalo, ngayong kaarawan mo, isa sa pinakamahalagang birthday mo, ayan, nandito kami ang Send Love to Pinas para iparamdam sa'yo ang pagmamahal ni Mama. Ayan, kahit na nasa malayo siya, eto, gumawa siya ng paraan para sorpresahin ka. Masaya ka naman?
Yes po.
Ayan, anong nararamdaman mo ngayon, Prisha?
Happy naman po.
Happy daw naman. Ayan. Siyempre, merong mensahe si Mama. Gusto kong basahin sa'yo ang message ni Mama from Hong Kong. Sabi niya, sending love from Hong Kong to Anilao, Batangas. Sabi niya, happy eighteenth birthday, my daughter, Prisha. I want to wish you a lots of happiness, love, and joy, and smiles. Parang kahapon lang at ngayon ay eighteen years old ka na. Nasa tamang edad ka na para magdesisyon sa sarili mo. Pero sana palagi mo pa rin hingin ang aking gabay sa bawat desisyon mo sa buhay. Wish ko na makata- makapagtapos ka ng iyong pag-aaral at matupad ang iyong mga pangarap. Malayo man ako sa tabi mo, ng inyong magkakapatid, palagi ninyong iisipin na mahal na mahal ko kayo at lahat gagawin ni Mama para sa'yo. Kaya konting tiis pa at magkakasama-sama rin tayo. I pray that God give you a long life, good health, and more birthdays to come. Walang birthday wishes, regalo o mensahe ang makakapagsabi kung gaano kita kamahal. I can find the best caption to define you. This birthday message isn't enough to express words or the unconditional love. I'll always love you. Happy birthday, anak ko. Anak, huwag mong baguhin ang iyong pagkatao. Hindi ako perpektong ina sa mundong ito, pero ipinangako ko sa inyo na gagawin ko ang lahat para matupad ko ang aking mga obligasyon. Sana ay matupad mo ang lahat ng iyong hiling sa buhay. Maging masaya ka at huwag magpapatalo sa mga suliranin sa buhay. Manatili kang matatag at alagaan ang sarili. Ganon din ang iyong kapatid na si Megan. Mahal na mahal kayo ni Mama. Again, happy birthday sa iyo, anak ko. I love you so much. Ayan, yung, yung message sa'yo ni Mama, napaka-meaningful. Ano, alam mo kung Pakikinggan nyo lang, parang mahaba lang, parang nagdadakdak lang si Mama eh, no? Pero kung inyong ano, uunawain, talagang magandang maganda yung mensahe sa'yo ni Mama. At alam ko na gusto niyang iparamdam sa'yo na importante ka at mahal na mahal ka ni Mama. Ayan, ikaw naman ngayon ang magmensahe kay Mama ngayong birthday mo.
Thank you.
But thank you lang. Ang haba ng message si Mama.
I love you.
Ayan, syempre si Mama gusto niyang gusto niyang gawin lahat para sa'yo. Pero ito, ito yan. Yan ang kaya niya munang gawin sa ngayon dahil nga nasa malayo siya. Ayan, ngayon, kunin natin ang iyong birth, ano, birthday cake. Ayan, ang nakalagay sa iyong birthday cake ay Prisha, happy eighteenth birthday, love Mama. Kantahan po natin si Prisha ng happy birthday. One, two, three, go. Happy birthday to you. Happy birthday. Dito ka. Dito.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday. Di masaya. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ayan, Ma'am Prisha, di ba alam ko ngayon ay debut mo, eighteen ka na ngayon, ikaw ay nasa legal age na. Ano kaya ang iyong wish ngayong kaarawan mo? Apo, okay lang po yan. Ano po ang iyong wish?
Ang wish ko po ay good health ng lahat.
Good health na lahat.
Yan lang po.
Wala, anong sa material na bagay, wala ka bang hinihiling? Wala kang kahit anong gusto?
Mm, as of now, wala.
As of now, wala.
Wala
Mami, wala na daw ibang gusto. Paano yan? Hindi ko na ibibigay, Mami. Wala kang gusto?
O dali, ano lagi mo gusto?
Ano kaya? Baka may gusto.
Totoo ba?
<laughs>
Sa'yo na daw yung kotse.
Ano, wala, anong wish mo na ano, yung personal, kunyari, material na bagay, gusto mo ng gan, ng sapatos, ng damit, ano kaya yun?
Sapatos or damit lang.
Eh, yan ba yung lagi mong gusto?
Sapatos or damit na lang daw.
Hindi ah.
Baon.
Wow.
Lagi ba nahingi ng baon?
Baon araw-araw.
Wow.
Ayan, ma'am, kasi wala akong dalang sapatos o damit ngayon.
Damit.
Meron akong dala-dala. Wait lang ha.
Wow!
Ano kaya yon?
Ano kaya? Sa'yo yun.
Surprise!
I can do.
Lagay mo na. Ayan, meron ako da- sa'yo dalang, ayan, imported roses with, dahil eighteen ka na, eighteen thousand cash.
Wow!
Yan, wala akong dala-dalang damit o sapatos, pero siguro naman yan ay makakabili na ng mga gusto mo. Ano? Anong masasabi mo sa pa-surprise na ito ni Mama?
Ay, na ano, sumaya.
Mama, kanina ano lang, naka-smile lang siya. Pero nung inabot ko na to, tingnan nyo ma'am, bungis-ngis na bungis-ngis na. Ibang-iba na ang ngiti. Ayan, anong masasabi mo sa pasurpresang ito ni Mama?
Love you.
Ayan, sana yung message ni Mama, ayan, yung isa puso at talagang napakaganda ng gustong sabihin sa'yo ng iyong mama. Ayan, happy, happy birthday sa'yo. Sana ay makumpleto at maging masaya ang iyong eighteenth birthday kahit na nasa malayo si Mama.
Masaya ka na.
Yeah.
Yeah.
Talaga, masayang masaya.
Super.
<laughs> Sa lahat ng padala ni Mama, ano yung favorite mo? Yung Jollibee?
Ito!
Talagang yun ang gusto. Ayan. At napakaganda rin ng iyong mga roses. Ayan. Equi- Ecuadorian yan. Ayan. So, ayan. Happy, happy birthday muli sa'yo. At para sa ating sender na si Ma'am Edita from Hong Kong, thank you po for trusting Send Love to Pinas. At para po sa ating kababayan all over the world, Send Love to Pinas is delivering in all parts of the Philippines. So please do like and message our page, Send Love to Pinas. Marami pong salamat.
Here with me, I know it sounds crazy. I miss your love and I miss everything we used to be. And even if it is just for a while, God, please give us the time. I can't deal with the reality. There's nothing left that I can do. I can't deal with the reality. There's nothing left that I can do. 'Cause my heart is just missing you. Oh, 'cause my heart is just missing you. Oh, it's your smile that I miss from you.